Samantala, matagumpay naman na inilunsad ng P-pop boy group na 1621 ang release ng kanilang ikalawang extended play o EP na Sapulso. Binubuo ang nasabing P-pop boy band na sina Pan, Win, Migz, DJ, JM at JC. Nagkaroon ng mga eksklusibong performance launch ang nabanggit na grupo nitong April 11 sa isang event place sa Quezon City na dinaluhan ng kanilang pamilya, mga kaibigan sa industriya at mga tagahanga na tinatawag nilang Guardians. Tampok sa isinagawang event ang kanilang live performance ng anim na kanta gaya ng Bagamundo, Bababa, Maria, Stuck at iba pa. Ayon sa tumatayong leader ng grupo na si DJ, ang pamagat na Sapulso ay hango sa sapul sa puso dahil bawat kanta ay siguradong sasapul sa damdamin ng mga nakikinig.
Lahat ng songs sa EP namin, sapul at tagos talaga siya sa mga puso niyo. So, pag in love ka, pag may crush ka, ganun. Kaya sapul na sapul sa puso. Kaya Sapulso.
Ibinahagi rin ng grupo na sa kanilang ikalawang EP, mas nahanap na nila ang kanilang tunog bilang 1621. Mas komportable at mas may kumpiyansa na raw sila ngayon sa direksyon ng kanilang musika.
Siguro yung trademark talaga po namin with regards to sa music naman po, we will try to explore more on the bubblegum pop din and at the same time yung mga easy listening na song kasi feel namin as a group na dun talaga yung sound namin.
Pinaghalo po namin yung Western type of music with the Korean style of program po sa amin.
Ipinagpapasalamat din ng grupo ang mahigit 100,000 streams sa music streaming platform na Spotify. Ang Sapulso na kanila itong nilabas sa loob lamang ng 24 oras. Isang milestone umano ito na ipinagdiwang nila kasama ng record label nila na Star Pop at kanilang fans.
This is us as 1621. Like, pag may song kami, parang, ito sila. Nahanap namin yung identity namin.
We enter the new era of our music.
Yes.
Ang saya sa feeling kasi nare-recognize nila kami.